Oh, girl, tanay kapapaglempo iti ko. Karne.
Bali nagnegosyo.
430, adi 1 3/4 niya.
Jay.
Bukod.
Kapapagen ti ay karne ni Empoy, girl, ni.
60.
1 3/4 na.
430 yun.
430 na.
430.
Una, 250 plus 1.
Ito na maganda di karuba medyo ka.
Nia tayo, boy, pangmalatong wenno pangsigang. Kitaem, siatem.
Ito barang.
<laughs>
Ay, naiwakas mo lang.
Bilang mo lagi ganang may piso.
Oh, wala akong kinikilot.
Naon ti mabaka nata, Empoy, ah?
Kilo, kilo.
<laughs> Kilo mi ata. <laughs> No, nabakan ni may isa ta, kwa.
Kilo no, ano kwa? Ay, sasana sa ti panggasdi mo.
Oh.
Subot ka.
Three.
Subot ken pagkiluan, kabagis. Ay, wag lang yan.
No.
Sabi kayo mo, tiga ko na eh.
Da sasana to.
Sasana ko, subsob ka dito. May tayo. Konti yung sisinya lang.
Sige, tayo, kuha lang, kuha mo, mukhang sisinya. Ito.
Irambol mo, irambol mo.
Oh, totoo ka din.
Irambol mo, irambol mo.
Ya, marinis ka ba?
Tumalikod kayo, palaw na.
Oy, ay, oh, nasa mo to, wala, tinitiro.
Linis tayo, boss. Linis, linis.
Siyempre. Tira mo ta pili dun. Okay, malinis na ang kawayan. Wala na yung palaka, patay na.
Perfect yun na.
Palaka saka mga paltat, patay na, boss, patay na. Sinunog na ni Fred. Patoy, 3 minutes.
Wala tuno ni.
Oo.
Natuno na ni Buli.
Tumatakbo yung alibot.
Natuno.
Naihaw na, naihaw. Oh, takbo.
Natuno, di boss na yay.
Okay, end.
Tapos jay ginatang na nga silet, boss. Kanen ti paltat. Daldalusan na, boss. Then na jay apro. Pagkain lang ng paltat ito. Di tayo pena ni. Na? Tumpaw wala taba niya. Lagi nagpakanat kita ba di baboy di ko tumpaw.
Hanggang 3 minutes ata, boy.
Oh, pagkain ng paltat. Ayos, paltat.
Mabubusog kayo.
Mabubusog kayo naman. Adu mo 2 kilo ya. Surok 2 kilo ata ni.
Surok ka ron.
No, basikin natin yan.
Noti mo lang di kuha na kanu pa lang.
Pinagmaman di ba tayo sigaw, rela tayo patapukon na jay danum.
Ito dala mo karaman ti ko ako magigidi.
Anto unay jay pizza yun?
Ha?
Anto unay? Hindi tinapay kaya damot.
Udah tinarugit niya ako.
Abay, mo di minutes nan ni.
Ha?
Ito, 1 minute. 2 minutos lang yan.
Ha? 3 minutes.
Oh, pagkain ng paltat, mabubusog kayo na naman. Tapi kami dalom-dalom na ni.
Dangarod. Shoo!
Kani, boss. May tagila ko na ganyan, boss. Nalakapay.
Hindi kanu yan. Naka, kung yan.
30.
160 kanu, hindi nadalusan.
Na?
160 kanu malagya Manila.
Pwede nagdalos ata na eh, 50 lang sa kilo. 50 yan.
Waram ni ngarud.
Yan na, boss, hinugasan yung pagkain ng paltat.
Agtadek pa ato, eh.
Yan, ihaw din tayo ng yellowfin. Yan to, bangus to, bangus. Yan, ihaw tayo. Yan, luto na. Yung batok ng baboy.
Ito yung ano,
Malilimot ka lang.
Tatlong itlog.
Araw at bituin ngayon at kailanman.
Ah, talaga?
Pangkaibig mo
Ihaw-ihaw. Pag Sunday.
Magbabalik na pusa.
Sus Mariosep.
Ang buhay mo.
Tamo? Sabi mo hindi pwedeng ganyan.
Bago mo linisin kung ano ang iyong gusto.
Mga
Gago, hindi naman nasa ito.
Meron ako to. Tagay, tagay. Gaita, gaita.
Ano, Papa Lolo. Maraming salamat sa pulutan namin. Kay Papa Lolos galing yan. Saka sa beer. Papa Lolos!
Ano yan?
Mabuhay ka!
Char talaga.
Oh, binigay ni Papa Lolos Farm yan.
O, sige na.
Sarap. Lolo, Papa Lolo, sarap, sarap, sarap. Hindi pa, pag nakakapit pa sa ano.
Di pa yan, be.
Ihawan. Pagka kumalas na sa ihawan, ibig sabihin niya, ayos na.
Yan. Kahit di tayo umiinom, mamulutan na lang tayo ng husto. Yan. Hop.
Three.
I love you, Locraine.
Loko.
Shout out, Lokring! Ayan na, nandiyan na pulutan natin, oh.
Yeah, Locraine, how are you there?
Francis, Kiko, shout out! Sarap, sarap!
Amerika!
Namamantika ba?
Insan Melvin, how are you?
Kiko, Francis, shout out!
Matias. Kamusta dyan, Matias ka meron?
Order ako sa'yo, kanin, galing Spain.
Oh, Francis, size 41. <laughs> Yun lang.
Malapit na mo eh.
Oy, Kiko ha, 41, di mo yung suot ko.
Ay, Kiko, Francis, alam mo na, pagdating mo, $5.
<laughs>
Oh, bigay, oh, bigay ni Kapitana, dyan ito ha.
O si Abat.
Bet, ikaw daw.
Ano sino sa shoutout mo?
Oy, Lokring! Halika na, uwi ka na.
Huwag mo
Shout out, Francis, sunog na iniihaw ni, ano, Ambet.
Yung pasalubong nyo.
Yung pasalubong namin. Wala pa.
Andun si Maestro, pinapakamusta ka ni Maestro Francis, eh, no?
<laughs>
Ngayon, daanan mo, Kapitana.
Francis, ayan si Maestro.
Hello.
Yung aming neighbor.
Neighborhood.
In the neighborhood.
Tropang karaig.
Walang iwanan.
Okay.
Oh, bye-bye. Insan. Melvin. Kiko, Francis.
Wala kayong pambili ng Red Horse, kanyo ah.
Eh, ano mo na, Gcash ko. Ito number ko.
<laughs>
Gcash yun na. Insan, nakalimutan mo yung Gcash ko.
Sige, sige.
Babus, ingat kayo dyan. Okay, take care.
Oh, shout out, Francis Kiko! Andito na hold upper, pero legal. I-airpot mo lang, in-hold up ko. Tsaka si <laughs> mami mo.
<laughs> Dito na yung hold upper ng DPWH eh.
No. Flood control. Wala nang kinontrol.
<laughs> Ubos na.
Walang baha. Nang-hold up.
<laughs> Laki ng tokwa. Yo.
Yan. Madam Lenny, kain tayo. Ayan, oh. Sarap. Kahit walang dagat dito. Makapag-picnic ako mag-isa.
Thank you, Mars Camero, Lenny.
Maraming maraming salamat sa mga naitulong mo, naibigay mo sa amin. Hindi ko na banggitin kung ano man yung mga yon. Salamat sa iyo, Ma'am Lenny, at sa inyong pamilya. Eh, Jelord, saka si pangalan ng dalawang bata. Sana
Karen and Darren.
Makarating kayo sa inyong destination na walang aberya. At sabihin na lang sa mga bata na kumusta silang dalawa. At sana mag-aral mabuti, maging maayos na sila dyan. At mga darating na araw, magbakasyon, andito lang kami. Wala akong tayong problema. Kaya maraming maraming salamat sa iyo ulit, Ma'am Lenny, sa mga ayuda na naiabot mo sa amin. Super, super thank you. Maraming maraming salamat sa iyo at sa inyong buong pamilya. Maraming salamat. Maraming salamat, Lenny. Yan. Madam Lenny, kain tayo. Ayan, oh. Sarap. Kahit walang dagat dito. Makapag-picnic ako mag-isa.
Thank you, Mars Camero, Lenny.
Maraming maraming salamat sa mga naitulong mo, naibigay mo sa amin. Hindi ko na banggitin kung ano man yung mga yon. Salamat sa iyo, Ma'am Lenny, at sa inyong pamilya. Eh, Jelord, saka si pangalan ng dalawang bata. Sana
Karen and Darren.
Makarating kayo sa inyong destination na walang aberya.
At sabihin na lang sa mga bata na kumusta silang dalawa. At sana mag-aral mabuti, maging maayos na sila dyan. At mga dating na araw, magbakasyon, andito lang kami. Wala akong tayong problema. Kaya maraming maraming salamat sa iyo ulit, Ma'am Leni, sa mga ayuda na naiabot mo sa amin. Super, super thank you. Maraming maraming salamat sa iyo at sa inyong buong pamilya. Maraming salamat. Maraming salamat, Leni.